Saan oh? Oh. Emperor fish mga pare. Yun oh. Yan ah. Good morning. Good morning mga pare. Fishing again. Ayan, sa Dilibangan. Ang pinuntahan naman natin spot, binalikan natin to, ang paboritong spot natin, ang Tangos or Dalulak dito sa Pulo, San Salvador Island. So mga pare, gamit natin UL, Focoso, Mavllos focoso 662. Tapos reel natin Shimano fx 1000seires line, Rikimaru ang lure natin to. Yan. Sa mga nagtatanong, search lang natin yung van fishing sa Shopee. Tapos maaari na kayong umorder, no? Ito is 8 grams. Yan. So sana makahuli ng marami. Okay, first cast. Meron sana. Fish on. Ay, balo! Strike. Oo, puta, yun na yung ano, kinakatakutan ko. Strike. Balo or dual. Dual sa Masinloc, balo sa Visayas. Sayang. Oh, fish on. Fish on. Pare oh. Second cast. Fish on. Huyo. Yes, GT. <laughs> G, J, J. Oh. The Giant GT. Keep natin to dahil meron tayong alagang mga aso at pusa. Pag nakalabas ka sa dawihan ko, ibig sabihin nun, alive ka again. Hindi ka maluluto. Dahil tayo may alagang aso at pusa.
Yung malaki. Fish on. Ayun oh. Balo na naman pare. Strike na naman balo. Na-unhook mga pare o sumama na yung lure ko. Balo! Ang tang init. Walang sumasabit ng malaking balo. Balo na naman mga pare or dual. Hanap tayo malaking dual.
Alam mo, fish on, damo pala. Ayos.
Kung di nagkaigi.
Kala ko fish on, yun pala, damo.
Oo. Balo na naman son. Tumalon siya kanina.
Meron?
Oo. Ay. Okay mga pare, nagpalit tayo ng lure. Ang itong ano, galing pa rin kay Van Fishing. Tok tok, para siyang dilis bulinaw. 7 grams naman to. Itim yung tok-tok niya, tapos yung ilalim niya is pula. Yes. Nagpalit tayo dahil nakapag-strike tayo na hindi natin na-land na balo. So baka may diferensya siya, baka may sakit. Try naman natin to. Mama boy. Mama boy. Mama boy. Give me mama. Parang bilis ko mag-retrieve. Ganado yung kamay ko ah.
Excited yung kamay mo.
Ayun na. Ayun na. Ah, lakas. Ang lakas. Ano kaya to? Pero di kay Jason. Nilan natin sana. O nga. Oy, balo. Nakuha mo yung balo, son? Balo ang nakuha niya. Ilan mo yan? Meron din ako oh. <laughs> Barakuda. Ah, Emperor mga pare. Tapos kay paring Jason. Ano? Nakakawala, nasentido siya. Aray ko. Sabay son ah. Son oh. Oh. Emperor fish mga pare. Nagulat ako dun. No. Binigla niya ako. Hindi ako prepare.
May talakitok. Talaki talakitok. Kita sa, teka lang, tignan ko mga pare kung naka-on yung <laughs> video ko kasi nakita ko talakitok talaga. Naka-on ba? Uy, naka-on. Kuhang-kuha. Fish on. Ah. Fish on eh. Ano ka? Ano ka? Anong isda ka? Uy, checkered snapper mga pare. Uy, dito. Ano makawala? Checkered snapper. Okay. Checkered snapper din tayo mga pare. Fish on. Nagulat ako. May kumagat. Ano to? Sigaras. Yun oh. Sigaras mga pare. Dulas ah. Okay. Magulat talaga yung mga sigaras. Ah, ay. <laughs> Sigaras. Fish on. Okay. Ano to? Hindi mabigat, hindi magaang. Ay, sigaras.
Seagrass ulit. Ay. Seagrass. Aray ko. Napunit yung usok niya. Ito, ngal-ngal mo talaga, oh. Makawala ka dito sa butas ko. Diyan sa lalagyan ako. Ibig sabihin, mabubuhay ka. Ingat. Nakarami ka, son?
Dami ka na ulit?
Ay, mga pare, uwian na at dinalaw na tayo ng gutom. <laughs> Ayun sa dilibangan, no? So, ang dami na kesyoso sa mga huli natin. So, ito pala yung huli natin. I-update ko lang sa inyo. Ito yung huli natin.
Lito.
Meron tayong seagrass, checkered snapper, and then ito ay lugo, sabi nila sa Zambales, pero ito ay emperor fish or kanuping. Kadalawa tayong ano, seagrass. So, ito lang muna, mga pare. So, mga pare, oh. <laughs> Ulam ulit. Thank you.